Po ng mga solid supporters po natin dyan. Sa lahat ng manonood, Luzon, Visayas, Mindanao guys. Magandang magandang umaga po sa inyong lahat, no? At ayan guys, meron po tayong siguro hindi natin inaasahan na meron tayong isang makikita po tayo guys. Makikita guys na merong isang malaking ahas na pumasok po sa isang butas guys. Kaya siguro susubukan natin na hulihin guys, no? Yung ahas na nakita po natin na pumasok sa butas guys, no? Kaya kasi papunta po sana ako sa <clears throat> area kung saan po tayo nag chachap-chap po ng saging. Kaya ito po yung nakita natin. Kaya bumalik po ako sa bahay. Kumuha po ako ng yung pala para panghukay po natin sa butas na yan para mahuli po natin yung ahas na pumasok sa butas guys. So yun po siguro guys, ipagdasal nyo lang po na sana mahuli natin ang ahas na walang masamang mga pangyayari sa atin guys, no. So yun na po siguro guys, hindi natin patagalin pa. Simulan natin ang paghukay, paghanap sa ahas na yan. So yun lang po siguro. Maraming salamat. God bless. Magandang umaga. So yan po guys, ayan. Dun banda guys, dyan po ako nag chap-chap at nagpapatuyo po ng saging. Kaya pinuntahan ko ngayon na umaga para ayun, ibibilad naman po natin yung saging po, no. Kaya dito po ako napadaan sa may sagingan na to. Ayan, may nakita po akong isang ahas po na pumasok sa butas. Kaya kung kaya natin yan guys, try natin hulihin yung ahas, no, kung kaya po natin. So po guys, sundan nyo lang po yung anggulo ng ating mga video guys, no. Ito na po yung dala nating pala.
Kasi dyan sa butas na yan, yung butas na yan, dyan po natin nakita pumasok. Kasi dyan ako dumadaan kanina, papunta pa ako dito. Kaya lang nakita ko nakabaybay po dyan yung ahas, papasok dyan sa butas na yan. Kaya siguro ngayon wala na tong kawala. Kaya ilagay lang muna natin yung kamera po natin dito para makapagtrabaho po tayo ng maayos guys, no. Okay, zoom natin ng konti. So yan po yung butas, oh, sa gilid ng ano. Pala. So yun, simulan natin. Dito po guys, dito pumasok po yung ano, ahas guys. Dito sa butas na to. Kasi may ano, may mga dahon ng saging guys, no. Siguro mas malamig kaysa sa ilalim. Kaya dito po sila na lulunta. Kaya kaya natin guys. Okay. Matters. Laban po ang ahas guys, no? Yung laban. Na. Dito po siya pumunta.
Na. Ayun, pumasok dun, oh. Lalim, lalim ng butas guys. Kaya hindi madali nating hukayin guys, no. Para makuha po natin kung saan po talaga ay nag-ano po yung cobra. Oh, anong klaseng ahas yun pumasok po dito. Kasi sabi nila guys, ito daw yung ano, yung ahas, cobra o anong, pero sa tingin ko parang cobra yun guys. Sabi nila masarap daw yun. Try natin na pag mahuli natin to guys. Pag makuha natin to ay iluluto po natin para may makain po tayo guys. So hindi pa naman ako naka try na kumakain ng ano no, yung cobra. Pero sa ngayon susubukan po natin. Kasi maraming nagsasabi na masarap daw yung ano, yung cobra. Sinusundan ko lang yung butas guys. Baka doon sa lalim, maluwag na doon. So yun oh, yun. So nakita ko na yung ano guys, buntot. Kaya kailangan pa lang lakihan pa po natin yung ano, butas para makita natin yung ulo. At para doon na rin siguro natin hawakan guys. Sandali lang muna, <laughs> idol no.
Malaki guys. Siguro ang laki ng ahas na nakita po natin. Kasi ang laki nito. Napakalaki. Kaya pag makuha po natin guys ay siguro malaki, marami yung maulam po natin. Yan. Tatago pa pa. Tignan ko na tuklaw ah. Ulok po tayo dito sa ano guys. Basa na to ah. Ito pala ha. Muntik na. Laban ka pa.
Ay. Mga guys, natukod dyan sa ano. Kasi dyan. Kasi dyan. Hanapin po natin yung ulo. Para yung mahawakan po natin para hindi tayo makagat guys.
May butas pa po pailalim. Kaya hindi po natin agad mahuli guys, no? Akala ko dito na. May paano po pala doon. Kaya sundan po natin guys. Hindi po kasi natin maano dito guys, no? Dito sa itaas guys. Kasi may parang yung tuod, yung puno, puno ng kahoy guys, no? Dito banda. At saka yung mga ugat na nandito. Kaya matigas po dyan. Kaya hindi po natin maano dito, no? Kaya mas maganda siguro pag may ano, yung tawag ng bara, para bubungkarin po natin. Guys. Siguro guys, no, ayan, yun nga, hindi po tayo makaano dyan kaya kasi may kahoy. Hindi po kaya ng ano, pala. Kaya dyan pala na nirahan po yung ahas na nakita po natin kanina. Kaya may puno pala dyan. Kaya kukuha muna tayo ng ano, yung bara para pang hukay po natin. Yung butas. Wala tayong nadala na ano.
So, ito na lang. Malalim na guys, oh. Guys. Dito na guys. Lumalabas po yung ano, yung ulo. Yan. Sige, ikot ko muna, ikot ko muna. Sige. Yan. Ayun po guys. Oh. Pwede na natin hawakan yung kanyang ulo. Hawakan ko na yung ulo guys. Hindi ko lang mabitawan guys kasi baka makagat tayo dito. Guys. <laughs> It's a prank! <laughs>